Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa Islam at mga minamahal naming taga-subaybay, sa makabagong panahon ngayon, marami ang nagtatanong, ano na nga ba ang hatol ng Islam sa isyung homosekswalidad o ang tinatawag na bakla? Bilang isang relihiyon ng awa, hustisya at karunungan, ang Islam ay nagbibigay ng malinaw na patnubay mula sa Quran at mga hadith ng Propeta Muhammad (Sumakanya nawa ang Kapayapaan). Halina't samahan niyo ako hanggang sa dulo ng aking video. Sa video na ito mula sa Legendary Be Inspired, ating tatalakayin ang malinaw na hatol ng Islam tungkol sa homosekswalidad kasama ang mga patunay mula sa Quran at Hadith, hindi upang manghusga, kundi upang magbigay liwanag, paalala, at paggabay tungo sa kaligtasan sa mundong ito at sa kabilang buhay. Quranic Proof, Surah. Surah Al-A'raf, chapter 7, verse 80. At alalahanin mo si Lut nang sinabi niya sa kanyang mga mamamayan, "Tunay na kayo ay gumagawa ng kahalayang hindi pa ginawa ng sinuman sa mga nilikha bago ninyo." Wa Lutan idh qala liqawmihi, atatuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin mina al-alamin. Paliwanag, ang salitang fahisha ay tumutukoy sa matinding kahalayan o kasalanang labis. Sa aya na ito, si Propeta Lut alayhi salam ay kinokondena ang gawaing homosekswal na una nang ginawa ng kanyang bayan, isang gawaing hindi pa ginawa ng sinuman noon. Ayon sa Islam, ang gawaing ito ay hindi lamang kasalanan, kundi isang uri ng rebelyon laban sa likas na batas na itinatag ni Allah Azza wa Jal. Hadith. Hadith, Sunan Abu Dawud, Hadith number 4448. Isinusumpa ng Allah ang sinuman ang gumagawa ng ginawa ng bayan ni Lut. Abu Dawud, Hadith 4448. La'ana Allahu man amila amala qawmi Lut. Paliwanag. Ayon sa hadith na ito, malinaw na isinumpa ng Allah Azza wa Jal ang sinumang gumagawa ng gawaing katulad ng bayan ni Lut alayhi salam. Hindi ito simpleng pagkakasala, kundi isang kasalanang may mabigat na parusa sa paningin ni Allah Azza wa Jal. Hadith, Jami' at-Tirmidhi, Hadith number 1456. Ang pinakakinatatakutang bagay sa aking ummah ay ang gawaing ginawa ng mga tao ni Lot. Jami' at-Tirmidhi, Hadith. Paliwanag. Maging si Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay nagbigay babala sa kanyang ummah laban sa homosekswalidad na ito ang isa sa mga gawaing kanyang pinakaikinaalarma na maaaring mangyari sa kanyang sambayanan. Motivational reminder by Legendary Be Inspired. Hindi natin layunin ang manghusga o mambastos, kundi ipahayag ang katotohanan batay sa mga aral ng Islam. Lahat tayo ay may kahinaan at ang Islam ay bukas para sa pagbabalik loob. Ang tunay na lakas ay nasa pagkilala sa pagkakamali at pagnanais na magbago tungo sa kaluguran ni Allah Azza wa Jal. Mga minamahal kong kapatid, nawa'y naging salamin ng katotohanan ang video na ito mula sa Legendary Be Inspired.
Ang Islam ay hindi relihiyon ng poot, kundi ng pagmamalasakit at paggabay. Ang sino mang nagsisisi, nagbabalik loob, at tapat na nagbabago ay may bukas na pintuan ng awa mula kay Allah Azza wa Jal. Kaya mga kapatid, tayo ay manalangin, magpakatatag sa pananampalataya, at huwag mawalan ng pag-asa sa habag ni Allah Azza wa Jal. I-like, i-follow at i-share ang video na ito para ipalaganap ang liwanag ng Islam sa panahon ng kadiliman. Legendary Be inspired para sa puso, isip at pananampalataya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.